Ako si Ben at tara, samahan niyo ako. Isang maulan na umaga nga sa ating lahat. At syempre, ayan, nagsaing na ako ng kanin. At sa araw-araw nga isang challenge yung pag-iisip kung anong uulamin nyo. Eh, sakto, maulan. Kaya naisip ko, maraming talbos yung kamote. Pero nagkamali pala ako. May mga ilan-ilan lang ako na nakuha. Pero okay na din. Totoo nga yung kasabihan na pag may itinanim, may aanihin. Kaya ayun, aani ako ngayon. Kasi tanim to ng kapitbahay namin. Syempre, charot lang. Pero dito sa amin, usong-uso yan. Na tanim ng isa, tanim ng lahat. Yung ikaw yung nagtanim, pero lahat kayo aani. Napakalupit, di ba?
Gago!
At syempre, ito na nga yung nakuha ko. Sakto na sa akin yan at mag-isa lang naman ako. At ngayon, magbubukas na ako ng dilata. Ingat lang pala at matalim yung kutsilyo. Sa mga bata, huwag niyong gagayahin to. Pawang professional lang nakakaalam nito. <laughs> Charis. Tapos tinanggal ko na nga tong kanin at luto na. Tapos isasanang ko na nga lang tong dilata kasi napanood ko yan sa may Facebook. Kaya gagayahin ko na lang. Tapos kumuha na nga rin pala ako ng mangkok para masalo ko. Kasi nung una, nung nagtry ako ng ganyan, natapon. Nilakasan ko na rin pala ng konti para mas mabilis. At unti-unti na nga siyang umaangat. Inabang ko na nga rin mangkok para saluhin. At ayun, hindi natapon. Tapos nilagay ko lang siya sa may mangkok, hinati-hati ko lang na maliliit. Tapos biglang tumigil yung mundo ko nung tumapon. Saklap, di ba? Pero okay lang yan. Tapos kumuha na nga rin pala ako ng itlog sa may pugad. Tapos nilagyan ko na nga rin ng legal na bato. Ganyan nga pala yung tamang paglalagay para mas sumarap yung niluluto mo.
Gago!
Tapos hinalo-halo ko lang. Nahirapan na nga ako sa isang kamay kaya dinalawa ko na. Nagpainit na nga rin ako ng kawali at nilagyan ng konting mantika. Tapos isinalang ko na yung meatloaf na may itlog. Hinalo-halo at binaliktad. At pagkatapos, sinet aside ko na pala yan. Kasi dyan na rin ako magluluto ng talbos ng kamote. At ayan, isinalang ko na nga. Tapos halu-haluin lang natin hanggang sa maluto. At ayan, ready na ang ating breakfast. Sa sausawan nga pala, naglagay lang ako ng bagoong, tsaka suka, tsaka sili. Tapos pumasok na nga pala ako sa loob ng kwarto. Niyaya ko na yung bata at kakain na kami. Kaya pinatay ko na rin yung T V, tsaka yung electric fan. Nag-iinarte pa nga at naistorbo yung kanyang panonood. At tara, kain tayo. Diba? Simpleng buhay, mas masaya. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.